Hi! Welcome back to my channel. Bag-o lang ko nagmata. So wala ko'y lingaw karon naa lang gid unta ko'y i-share sa inyo ha ba. Nga ako lang gid siyang na kuan bitaw nga dapat gid ta aware kita mga Pilipino nga naa diri sa UK. Labi na kanang gusto ta magrent. Mao ni siya akong topic karon, kanang magrent ta og balay, magrent ta og unsa na room man lang or unsa pa ka karon, basta balay. Let's say balay, gusto nimo rent kay ngita kag balay. Ang akong hisgutan karon ang scammer. Hapit mi na scam na. So ako gid i-share sa inyo ha. Hapit mi na scam kay ngano? Sa sige na mo pangita, sige na mo pangita og balay ba. Kay kuan didto dapit sa West Mids. Ngita mig balay didto. Sus. Naay duha. Duha ka buok. Ang isa, una, nag-viewing. Ana siya, oh, request mo viewing, tawag siya. Kay pastilan. Ako man pod nga bag-o lang pod umay nga ni ba, gibutang pod ako kong numero. Bawal ibutang imong numero day. Ayaw ibutang imong numero dadto sa app or sa kanang imuhang gikuan, labi nag Zoopla, Right to Move, On the Market. Na ayaw jud ibutang imong number unless kung magpinirmahay na mo ug nakita nimo ang balay. So, balik ta sa story. <laughs> So mao to, gibutang man ako number, nanawag siya. O, kuan ba daw mi kanang kanus-a daw mi mo move in, unsa daw among pamilya, asa daw mi nagpuyo. Nag-share pod mi sa among balay day. Kay ingon siya, ikuan sa i-video inyong balay, kay kuan kay tanaw namo kung unsa mo kalimpiada. So, mo'y among gibuhat. <laughs> Sus, pagkalami magig kayo. So, among gi-share. Nag-send pod mi. Nagamit mi WhatsApp. Ayaw mo paggamit ang WhatsApp! Kung gingana na gani, dapat dadto ra gyud mo sa app magkuan unless kung mag-viewing na mo, balik ta. Number 3. Nga grabe ka red flag. Pag humana mo send ato, siya okay kuno kay limpyo kuno among balay. So, kuan kuno siya kanang unsa gani kanang ganahan kuno siya kung kami ang rent kay limpyada. Ug limpyado. So okay na to. Oh my God, na-request na dayon siya sa payment. Deposit kay para referencing kuno. Magkano? Pila, pila? 500 ang gi-request. £500 pagkabilaan. <laughs> So kami nga grabe ka desperate pud mangita og balay ana lugar. Sus.
Nakahuna-huna gid kog sakto ba kaniya akong gabuhaton nga nangayo naman siya og kwarta diretso. Mag-lettings gani ka diri sa UK, guys. Labi nagkuan ka sa agent or sa agency, baka moagi ka na. Ang imuhang sendan og kwarta is kanang ngalan gid sa agency, dili sa agent. Daw bi karon kay siya. Landlord siya siguro ha, landlord siya, pero guys, kung mag-referencing gani ka, naar sa £3 to £7 ang referencing dinhi, guys, dili moabot og £500. My God. So, nimbulat akong mata. So, anak ko, para dili pod siya makuano, kay basin day tinuod to siya nga landlord. Para dili siya masilo pod, gina mo siya sa akong bana nga kanang amo sang kuanon, tanawon sa namo ha, kung unsa na mo pagbayad sa imuha, ana lugar. Kay among kay di, kung kuan tana pud mi mabalik ba nga among kwarta kung ikasog imong example lugar dili mo haom sa referencing nimo, intay nakita lugar nimo nga unsa ba ka karon ang amuhang credit score is di maayo, ang unsa ba ka karon among balay nga among gipuy-an karon dili maayo ang feedback. So mao na siya, nanguan mi, nangutana mi, mabalik ba na ang 500 or consumable ba siya sa kato among i-deposit og amuhang renta? Ay siya, oo, makuan, makuha ninyo. Uy, niyango ana siya, oo kuno makuha. Ikaupat nga red flag, guys. Pusot-pusot iyahang text until alas 10 sa gabi eh.
Grabe.
Mag-follow up siya kay bayad. Ay, unsa ra ba ni God? Ba? So mo to. Mo to siya kung giingon sa inyo ha.
Ma, tulog si Julian.
Ayaw ninyo siya, ayaw <laughs> ninyo. Ajut lang kay nag-explain pa ko. Ayaw ninyo kuan ni inyong, ayaw ninyo ibutang inyong kuan, inyong number sa mga ingana dapat sa app. Kung padulong na gani mo sa magrenta na gani, pag viewing, pag human sa viewing ninyo, inyo dayon na siyang ikuan kanang mag kuan pa man na sa gihapon, mag-referencing pa man na sila. Pag human ninyo og kuan, pag human nila, example, ma-approve lugar sa landlord ang imuhang kuan, imuhang application, tenancy application, no. Aya na dayon mo magbayad. Pag human og bayad sa deposit o sa kanang advance ninyo nga sapi, mao na na siya. Walay laing kabayaran, guys, walay laing bayaran. Og sa kung aha man gani isa na kwarta, dapat dadto gyud sa lettings or sa kuan. Sa Kanang sa tawag ani, dadto gid siya dapat sa mga let sa kanang ngalan gyud mismo sa mga letting agency. So napakyas gid niya ng mga landlord nga kuan lugar, no. Inta, huy, nagpakita pud siya video, dili ka kaingon. Another kuan, kapakita pod sila video, guys, kay pwede di ay sila, example, sila ang request nga mag kuan viewing. Oh, mag-video po na sila din mo'y send nila sa inyo ha. Ah, tumbling. Ikaw nga nag-send na og kwarta padulong sa ilahang bank account, pagkaugma gi-block ka. May gani kay wala mi nag-send og kwarta. Honest, wa mi nag-send og kwarta kay ako nga pagkatao, pag makita gyud ako na nagi ko'y guts nga oops, di gani di maayo until alas 10. Until alas 10 mag-message sa imuha kay i-follow up kung magbayad ba ka or dili. Akay delikado. So mao to siya akong share sa inyo ha, guys, upat ka buok ha. Ayaw ninyo ibutang inyong number sa mga app nga pwede ninyo ikuan, Zoopla, Right to Move, On the Market, Open Rent. Ayaw ninyo ibutang inyong number kung mag-send mo og information. Ayaw gyud. Nakalista naman na daan kay kini laging desperada ta. <laughs> Ikaduha, ayaw paggamit magkuha na gani WhatsApp, ayaw gyud. Unya mag video calling nga kanang house viewing, pwede ra man na siya basta kay inyuhang kuan kanang ma kuan pud ninyo, ma-check pud ninyo ang kanang nga landlord tag-iya gid sa balay. Dayon kaupat, mangayo na gani kwarta diretso niya ang account number kay padulong sa personal, big red flag. So mao ra to siya karon nga akong video, guys. <laughs> Ako dapat siyang i-share kay murag grabe ka kuan kanang kung mangita gid mo, desperado jud mo, hinay-hinay lang jud, ayaw gid siya i-push. Labi nag manguha na og kwarta, dili lalim makakita og £500 diring dapita. Dili. Abi ninyo. <laughs> So mao to siya. Bye. <laughs>